Yes, hello guys. Ito na naman kami ni Mayora. <laughs> Another day, another video. Kasi kakakain na naman namin, di ba? Sabi nga sa inyo, pagkatapos namin kumain, tamang tambay. Ayan, oh. Hmm. Tamang tambay na naman kami ni Mayora. Di ba? Ano, kayo ba? Kumain na. Ano ulam natin?
Adobo.
Adobo. Dalawa yon.
Saka ano?
Nila- nilaga <laughs> yun.
Sinigang? Ay, ano, nilaga ba?
Tapos sinigang daw.
Nilaga ba yun?
Hindi kasi siya kumakain nun.
<laughs> Hmm.
Nilaga eh, saka adobo. Adobong manok, saka nilagang buto-buto. Sarap. Tapos may, may gulay-gulay pa.
Buto-buto mo.
Kumakain ka ng buto. Buto-butong baboy. Yun yung part ng baboy, di ba? Ayun o. Tamang-tambay na naman kami. <laughs> Kaninang pag-uwi ko ng five P M, siguro mga five thirty, binalisan ko na to, yung daan namin, di ba? Ah, malinis na naman, oh. Oh, linis yan. Hmm. Binalisan ko yan doon. Ayan, nilagay ko dyan sa sako na yan. <clears throat> Inalis ko kanina. Almost siguro, ang marumi talaga yung bandang doon eh, sa may dulo. May dulo namin yung papaganon doon. Binalisan ko. <laughs> Siyempre, nakakaya naman sa mga dumadaan. Sabi nila madumi. Ayan o. Kasi nga magkukuha na ng basura sa amin Wednesday. Ayan o. Ilagay ko dyan sa sako na yan. Every Wednesday kuha ng basura. O.
Tagal pa, huy.
Ang mga kapitbahay ko ha. Bawal kayong magtapon ng wala pa yung truck. <laughs> O, pinagbawalan. Dati gabi pa lang nakakapagtapon na kami ron. Mga seven P M ng Tuesday ng gabi doon. Anak. Ayun. Nakakapagtapon kami ng ganun.
Ito naman ulit.
<laughs> Eh, ngayon, kailangan umaga ka na magtatapon, morning.
<laughs> Wala na.
Dumadating sila, mga quarter to six lang, mga six, six A M, ganyan. Umaga. Kaya medyo pagkakaabalahanan mo, no? Busog ka ba? Oh, busog kami. Kaya, laki ng aming yanti. Yanti yan. Kaya, tamang pababa lang. Tapos mamaya, niyayaya niya ako maglaro ng Snake in the Ladder. Kagabi, panalo ako. Dalawang panalo. Silang dalawa ni Kuya, talo.
Duga.
Ang malas nila. <laughs> Oh, di ba? Ayun yung aking mga kahalamanan. Ayun, oh.
Naglalaba ka ba?
<clears throat> Maglalaba? Oo, maglalaba ako. Tinatanong niya ako, maglalaba raw kami. Naglalaba ako gabi-gabi. Ginagawa namin kasi ni Mami Jenny, ang actually, nasira kasi yung washing machine namin.
Siyempre, wala pang pambili si Kuya Brian, no. Pagka nagbihis sila ng hapon, naglinis sila ngayong gabi. Tapos uniforme ko pa, oh. Mga sinuot ko, brief, medyas, oh, nilalaban ko na yon. Para bukas naman, ang lalaban ni Mami Jenny, uniform naman. Medyo konti na lang, hindi na ganun karami. Diba? O, paano guys, ha? Tamang tambay na rin kayo, ha? Ha? Bye-bye! Bye-bye, Mayora.